Ayun, mga kabelo, ayan. Hmm. Katatapos lang nilang magsubo, ayan, ni Itim sa mga young bird nila. So, eto nga pala yung available natin dalawang young bird. Ayan, oh. Doon sa mga naghahanap dyan, ayan, oh. Pwede natin ibigay yan, oh. Hindi bigay ha. May bayad po. <laughs> So, yun nga, si Banlo nag-a-attempt magsubo dito sa dalawa. Hmm. Yan. Gusto niya subukan yung dalawa pero hindi niya anak. <laughs> Then eto, ayan, mga ibon natin. Hmm. Lalaki na ng anak ni Jansen President at ni Vandenbroek Inbreed. Ayan, oh. Ang lalaki na nila. Ayan. Ganda, oh. Alright. Mm. Dito, solid na solid yung dalawang yan, oh. Sana mag-perform ang mga anak nila ng maganda this summer. Mm. Ayan. Pinakita ko na sa inyo yung anak niya. Yung kamukhang kamukha nito ni Jansen President. Ayun, oh. Eto. Ayan. Ito kasi yung nakalaban natin ngayon. Ayan, yan. Pagkatapos natin ng T G R C, ayan. Sila naman ang lilipad ng summer. Ayan. Isa. Alin pa ba? Isa. Dalawa. Tatlo. Ayan, tatlo. Asan yung isa? Ayan, apat. Ayan. Si Peter B. Hen. Ayan. Yan yung one, two, pang fourth clutch natin yan. <laughs> Pinakabata. Then dito, ayan nga, si Peter B. Ayan. At saka si Victor. Ayan. Opya, may anak sila. Ayan, oh, white flight. Ayan, napakagandang young bird. Pero teka lang, nag-a-attempt siya manuka eh. So ayan, oh, may egg na uli ang kanyang asawang si Victor Victor na line breeding. Hmm. Solid. Pang ano natin yan? Pang sasaut natin yung mga anak niyan kasi ilalagay natin to dito. Ayan, yung ano tong singsing to? P F S. Ayan. Oh, malabo talaga. Hirap talaga pag nalabo ang camera, no? P F S. Ayan, oh. Hmm. Yan yung pang-south natin. Then dito sa dalawa, ayan. Dito sa dalawa nating ibon na si uh, Red Pepper at saka si uh, Vandenbroek Arden Litar ang nakapasok kasi dito sa ibon na to. Bale, Arden Vandenbroek cross ng Litar. Yan. Yan yung nakapasok sa ibon na yan. Then dito, papasukan naman natin ng, ayan, Red Pepper natin na masili, na inbreed. Ayan, oh. Thank you nga pala kay paring Simple Loop dito sa ibon na to. Napakaganda. Napakaangas na ibon. Alright. Then, ito yung anak niyan, ha. Yang Red Pepper na yan at saka si Victor Victor, mag-asawa dati. Ang, ang anak niyan is ito. Ayan. Saan na yun? Ayan, yung blue bar na white plate na yan, no? Apakaganda, apakaganda, oh. Mm. Solid. Mm. Solid na ibon, no? Ang ganda, oh. Then, ayun, pati yung brown na yon. Mm. Kapatid nitong blue bar na to, white plate. Ganda, oh, kita nyo. Solid. Bale, yung kabilang mata niya is bull eye. Yung isa naman, ah, hindi pa masyado, ano, parang, para siyang pearl eye na nagye-yellow, nagre-red. Ewan ko, medyo, medyo malabo-labo pa eh. Mm. Ayan. Ganda rin ng brown na yun. Ayan, oh. Solid, oh. Kita nyo mga kabel, oh. Pulidong pulido. Ganda. Sana maganda ilaro niya sa darating na summer. Ang summer kasi namin June ng M P F L. Bale sampu yan. Yan, ito yung mga kasama niya. Ayan, oh. Ay, ito pala, T G R C pala to. Panlaban natin to by March. Ito naman by June. Ayun, kasama nila by March. Hindi pa nalipad. Yung mga yan, oh. Hindi pa nalipad yung mga yan. Pero ano na, uh, pwede na silang pakawalan. Kasi uh, matagal na sila naka-viewing dito. Then yun nga mga abel, ang anak naman ni Peter B, ito. Ito yung anak ni Peter B, napakagandang ibon o young bird. Pakatapang lang talaga na ito eh. Doon ka na sa asawa mo, darling, sandali lang. Vlog lang natin yung anak mo. Ayan oh. Ayan oh. Dalawa. Siguro, kagaya to ng nanay ang kulay oh. Hmm. Pag ano, pag edad, ayan oh. Ganda. May ano siya, may kidlat siya oh. White flight. Sa kagandahan nito mga abel, pakita ko sa inyo ha. Aray, aray, aray. Ito ko sa inyo to, ay, itong young bird na to. Hmm. Anak ni Peter B. Ayan ha. Napakagandang ibon. Young bird. Mm. Mm. Ayan, bilangin nyo. Oh. Ayan oh. two, four, pang lima. Puti. Sa kabila naman. Mm. Pang lima din oh. Pa, tama ba? Pang lima. Ay, pagpatong lang. Mm. Ayan oh. Pang limang puti rin. Ibig sabihin, pantay na pantay ang kulay ng ibon na to. Mm. Ayan oh. Alimbuyugin pa. Then, nakasingsing to ng B B C. Ayan. B B C ng North Race Winter. Ayan. Bale, dalawa lang yung young bird natin ng ano ha, ng B B C mga abel ha. Ito yung isa oh. Dali. Ano ba yung isa dito? Yung may puti ba sa buntot? Ah, ito, ito, ito. Yan. Anak naman ni ano, Jansen President. Ayan yung magtatandem sa B B C. Ang titibag ng B B C. <laughs> Yan. Pero to, wala tong white light. Mm. Ayan, walang white light yan. Mm. Ayan. Pero, kita nyo yung mga bagwis niya, mga abel, oh. Talagang ano, may lahing white flight kasi mga, ano siya, may mga puti-puti sa dito, parting dito, may mga puti-puti. So, yan magiging tandem natin sa darating na winter race ng B B C. Mm. Isang Peter B, na Victor Lim, isa namang Johnson President na Vandenbroek. Alright, apakaganda. <laughs> Pero, pero, pero mga Abiel, pareha silang ano ah, pareha silang may pasok na letter B. Yan. Pareha silang may pasok na B. Yang ibon na yan. Pero, ano ba, Peter ba? Hindi naman siya Peter eh. Basta letter B. Silang dalawa. Hmm. Saan na lang natin reveal yung B natin? <laughs> Yung B natin, saan yan? Marami kasing B tayong pwedeng ilagay eh. Uh, Victor Lim, Banlun, ah, uh, iba naman to eh. Beckert naman kasi itong isa eh. Letter B, as in talagang ano eh. Sabagay, Beckert pwede rin. Hmm. Ayan. Yan yung mga young bird natin. Balik na natin. Okay na yan. Nagsusubo sila eh. May egg ka na ba? Kasi ito mga Abel, yung second clutch nito, mga Abel, isa stock, isa ilipad. Hmm. Ito ka na. At magagalit sa iyo ang tatay mo. Ayan, si Peter B, oh. Oh, apakatapang, oh, apakaangas. Angas mo, boy. Pero kahit yan, ganyan, oh. Oh, yan mga Abel, ha. Unang lipad ko dito sa Peter B na to, North Race si Palawi, parte kagad. Hmm. Then ngayon, yung pangalawa niyang anak, bale yun, nestmate yun eh, si Palawi at saka si uh, Peter B. Hen. Yan. Bale si Peter B. Hen at saka Peter B. Cock, mag-nestmate yun. Hmm. So, si Peter B. Cock nga is nilipad natin ng norte, pumarte. Then ito naman si Peter B. Hen ngayon is nasa Allen Samar. So, hari nawa, uh, makaparte din siya ng maganda-ganda. Para itong ibon na to. Hindi, ito namang ibon na to mga Abiel, uh, pinakaunang anak nito, inilipad sa N H P C, super set winner. Mm, all bird nga lang. Kaya ano ako dito, yan yung foundation natin. Isa sa mga foundation natin. Tsaka yung Victor Lim na yan. Then kunin natin tong isang ano to. Ito naman mga Abiel is naka sing-sing ng T G R C. Ayan. Winter din to. Mm, gandang kulay. Ito yung mga gusto kong kulay eh. Ayan oh. Blue bar, dirty blue bar, dark check, black check. Ayan. Yan ang mga gusto kong kulay. Hmm. Alimbuyugin pa oh. Kitang-kita nyo mga Abiel oh. Alimbuyugin. Hmm. Solid. Solid na solid na ibon na to. Harinawa. Hmm. Harinawa. Ah, bigyan nyo kami ng magandang laban. Hmm. Para Halos Peter B ang mga ililipad natin. O, doon sa mga nagsasabi, Peter B, uh, Peter C, Peter Pan, at saka Peter Cayetano. So, gumagawa pa nga tayo ng Peter Cayetano. Huwag kayong mag-alala. Darating din tayo doon. Peter Cayetano at saka Peter Pan. Darating din tayo dyan. Sa ngayon, wala pa eh. Gagawa pa lang tayo. Mm. O, ito, mga kabelo. Nangitlog na yung ating uh, Victor Lim na isa, si Victoria. Ayan, oh. Si Lady Victoria. Mm. May egg na siya. Ang asawa niya naman is yan, si Arden. Arden Vandenbroek na may pasok din niyang litar. Mm. Oh, yes. Alright. May egg na yung mga uh, breeder natin. Then dito naman, ayan. Yan din yung ibon natin. Ito. Ano yan? Arden Vandenbroek na may litar din yan. Same dun sa dalawa nating kinuha kay Igan Willie Ang. Ito, kinuha rin natin sa kanya. Yan, oh. Ngayon, may egg na rin yan. Ayan. Ayan yung nanay ni... Nanay naman yan ni um, Miss D Q. Mm. Ayan. So, pinag-iisipan ko nga, kalahati south, kalahati norte. Mm. Ayan, mga kabel. Kasi ang singsing nga natin is meron pa tayong available na dalawang norte, tapos anim na south. So, yun nga. Tingnan natin kung ano, hahatiin ko kasi ito, plano ko, uh, isang norte, isang south. Pero depende. Pero parang gusto ko inorte lang silang dalawa eh. Inonorte ko lang siguro to. Tapos yun, ito dalawang south, dalawang south, dalawang south. Yan. Alright. Then dito, uh, isang lipad, isang stock. Para meron na tayong mga pang-stock kasi meron na tayong stock dito ni, ayan, ni Arden Vandenbroek na anak niyan. Alright na alright. Mm, alright. Kinis, di ba mga Abel? Ang gaganda ng mga young bird natin, oh. Solid. Alright. Yung isa niyan, pang-stock natin yan, yung nasa harapan, yung cool, may kulay dilaw na singsing. Personalize natin yan. Ayan. Gagawin natin future breeder. Alright.